Napakalaking tulong po kasi sa amin yan kasi po kami mahirap lang at ang bigas dito po napakamahal. Kaya ito pong binigay ni Gob na yan, napakalaking tulong po sa kababayan po natin, kababaryo. Dahil po yan, kahit na 20 pesos, napakarami pong makakabiling mahihirap. Kasi po dito, mahigit 40 po ang kilo ng bigas. Pinakamababa po, 45. Eh yan po, 20 pesos. Yung pong 100 natin, makakabili po tayo ng 5 kilo.
Napakahalaga kasi bumibili lang kami ng kilo-kilo araw-araw. Malaki yan na matitipid namin. Pwede pang yung matitipid ngayon sa isang linggo.
Kami po ay nagpapasalamat ng taos-puso sa ating mahal na gobernador, Oyie Umali, Vice Lemon Umali, at sa ating ina ng unang lalawigan, Ma'am Cherry Umali, at sa buong na namumuno sa ating lalawigan. Kami po yung isa po ako sa nagpapasalamat na nakabili po ako ng 20 pesos na bigas at malaking tulong po ito sa aming pamilya at sa bawat kabarangay ko na nandito sa aming barangay. Napakalaking tulong po nito sa bawat isang pamilya na sa totoo lang po talagang napakahirap ng buhay ngayon. 45 ang, I mean, yung isang kilo ng bigas na regular price na 20 pesos, napakalaking tulong po talaga nito sa bawat isang pamilya.
Napakalaga ho sa akin dahil ako walang nagsusuporta na sa akin.
Oo, tapos ay pala yung pupunta ko dito.
Minsan bumili ko 53. 53 pesos dyan sa palengke. Ngayon, 20 pesos. 15 kilo sa 300 lang.
Nagpapasalamat po ang buong Barangay Sumacab Norte sa bigay niyo pong tulong na 20 pesos per kilo ng bigas. Kami po ay higit nagpapasalamat kay Ma'am Cherry, kay Governor Oyie Matias Umali, kay Vice Governor Lemon Umali, at kay Doc Anthony Umali. Ang masasabi ko po, maraming maraming salamat po sa inyong pamilya Umali.